How should we look at this testimony by the, uh, by the Discaya couple 'no? Meron pa silang sworn statement kanina, eh.
Ako una, going over yung mga sinabi nila. Uh, tingin ko kailangan natin i-take yung statement with a, hindi lang siguro grain of salt eh. Baka a truckload of salt.
<chuckles> Akala ko sako lang, eh, 'no? Truckload of salt, okey.
<laughs> Uh, hindi naman sa ibig sabihin hindi totoo anything na sinabi nila. Uh, klaruhin natin yon, di ba? Hindi natin sinasabing inosente lahat itong mga pinangalanan. Pero may mga several things doon na nag-stand out para sa akin. Una, yung binanggit mo na. Sinabi nila sa isang previous hearing under questioning ni <laughs> Senator Bato de la Rosa pa of all people, di ba?
'Di ba attorney?
Na nagsimula <laughs> na nagsimula ang kanilang uh, pagninegosyo bilang government contractor twenty sixteen. Okay. Lahat nung uh, sinabi kanina, eh parang patungkol lang sa mga nangyari twenty twenty-two. In fact, ang sinasabi nila, yung ledger na kanilang uh, pinresenta at ibinigay, sinubmit sa Blue Ribbon Committee, eh, ang kino-cover lang transactions from twenty twenty-three onwards.
Mm.
So parang kaduda-duda naman <laughs> yung nagsi- nasa negosyo ka na twenty sixteen, pitong taon bago ka nagsimulang mag uh, keep ng ledger <laughs> ng inyong mga transaksyon. At ang pag-uusapan lang nyo ay yung mga uh, transaksyon na naganap nitong twenty twenty-two hanggang ngayon.
Hmm.
Kalimutan na lang yung anim na taon sa twenty, from twenty sixteen to twenty twenty-two. Sobrang convenient.
Mm.
Pangalawa, <laughs> uh, hindi ko matanggap yung parang pag-iinosente, pag, pag, uh, pag-play nila ng inosente na parang napilitan lang kami, di ba?
Ayun.
Na pumasok sa ganitong sistema, di ba?
Victim card. Ginamit yung victim card.
Na victim card, na two to three percent lang ang aming kinikita sa mga transaksyong ito.
Mm.
Kalokohan yun? <laughs> Di ba? Ito yung the same couple na just ano, a few months ago, pinangalandakan ang kanilang thirty-eight luxury cars, <laughs> di ba? Sa isang programa sa T V, di ba? At uh, talagang uh, hindi nila nililihim ang kanilang uh, kayamanan.
Oo.
In fact, parang point of pride pa para sa kanila. Tapos sasabihin nyo, two to three percent?
Mm. Mm.
Nagkakalokohan yata tayo dito. So obviously, <laughs> uh, merong uh, konting uh, fiction na nang sinama doon sa kwento uh, nila. At yung pangatlo, <laughs> at ito para sa akin, isa pang sobrang convenient na point. Nung tinanong sila, wala bang senador na nakadeal nyo? Aba, wala. <laughs> Sino naman ang maniniwala doon?
Mhm.
<laughs> Given na may mga senador na nakaupo, pangalanan na natin, si Senator Bong Go, yun yung uh, uh, construction company ng kanyang ama, na ang pangalan ay initials niya, <laughs> C L T G.
Hmm. Mm.
May on record na meron silang joint venture agreement with the Discayas, di ba? So wala, walang uh, despite that uh, fact, walang uh, walang nangyaring uh, koneksyon. Parang hindi yata hindi yata maniniwala ang maraming tao, di ba? Sa napaka-convenient na pag-focus ng Discaya testimony doon lang sa mga taong gusto talagang diinan ng committee chair, si Rodante Marcoleta, na obviously ayaw nang galawin o ayaw nang pag-usapan yung mga nangyari nung panahon ng uh, Duterte administration, ayaw nang diinan itong mga kasama niya sa Senado sa kasalukuyan, at gusto na lang niyang ibaling lahat ng atensyon ng publiko at nitong investigasyon doon lamang sa kinukonsider niyang siguro mga uh, hindi nakakampi sa politika, at ito yung mga lumabas ng mga kongresista.
Hmm.
Ngayon, uulitin ko lang yung sinabi ko, hindi ibig sabihin hindi totoo yung, yung pagsasangkot dun sa mga kong, uh, congressman.
Yeah.
Although sinabi mo naman kanina, uh, lahat sila ay tumanggi na. Eh, pero ano ba ini-expect natin? Wala namang aamin dyan eh. Siyempre, pag pinangalanan ka ng isang kontraktor at sinabing tumanggap ng pera yan mula sa amin, alangan naman sabihin mo, oo nga, di ba?
<chuckles>
Totoo po yan. <laughs> Pwede na lang kung ikaw ay, uh, ano ba, honest enough na i-declare yan sa iyong uh, statement of campaign <laughs> contributions and expenditures tulad ni uh, dating Senate President Chiz Escudero at dating Majority Leader Joel Villanueva, di ba?
<chuckles>
Eh, pero kung wala, uh, sinasabi nito mga Discaya, wala naman off, off the record naman ito, hindi naman ito, uh, wala naman paper trail ito. Eh siyempre, ang initial reaction dyan ay uh, pagtatanggi.
Eh, tsaka ito nga 'no, yung kaya kaya nandun yung duda na selective ito 'no. Again, it's not to say na hindi tama yung mga sinabi nila 'no, pero parang ang tumbok hindi, ang ituturo dito puro kongresista.
Sakto.
Nandun si Martin Romualdez, nandun si Zaldy Co. I'm not saying na hindi totoo yung sinasabi ng mga Discaya 'no, dito sa mga opisyal na ito ng House of Representatives. Pero bakit dun lang nakatutok 'no? Parang nailigtas yung mga nandun between twenty sixteen and twenty twenty-two at talagang kahit isang senador wala, eh, 'no? Pero I think it's obvious 'no, they they're applying to become state wit ah, a state witness if and when the time comes 'no?
Oo.
Eh
At feeling ko yun yung, yun yung punto nung uh, pag-minimize ng kanilang role na 'di ba two to three percent lang, uh, napilitan lang kami pumasok dito kasi nga ang isang requirement para maging state witness ka, least guilty ka eh doon sa mga posibleng maging akusado eh. So ako tingin ko nilelay na nila yung foundation para sa claim na yon uh, by trying to establish ganito kaaga na ah hindi, hindi naman kami yung malaking kinita diyan eh. 'Di ba? Ano lang kami, middleman, facilitator. Ang talagang nagbulsa ng ah, ah, bulto ng ah, perang ninakaw dito ay itong mga kongresistang pinangalanan namin. Mukhang yun na yung kanilang ah, direksyon dito.
Ano ba? Naisip ko lang ngayon 'no, kasi siyempre yung laki o liit ng isang bagay relative yan, eh, 'no. Kung sasabihin nila sila yung least guilty or not the most guilty, tingnan natin, eh, sila yung nag-flaunt ng kanilang yaman 'no.
Oo.
Yan bang dambuhalang yaman na yan, yung obscene na yaman na yan, if that cannot be considered as the wealth of someone who is not the most guilty or even the least guilty, eh, gaano pa kayaman yung mas mataas sa kanila.
Exactly, di ba?
<laughs> 'Di ba?
Eh, eh may nakita akong <laughs> mga meme na umiikot nung isang araw. Kinukumpara yung kinita ng mga Discaya supposedly dito sa mga flood control projects sa kinita ni Michael Jordan eh. <laughs> Tsaka ni LeBron James eh.
Oo.
Mas malaki pa yung kita nila eh.
Nahiya ba?
<laughs> Di ba?
Nakakahiya sa dalawa 'no? <chuckles>
<laughs>
Yun nga, eh, 'no? Pero yun nga, yung yung ganyan 'no, kasi nga dapat ma-realize din ng mga tao 'no, kasi parang bigla sila nagkakaroon ng ano, eh, nagkakaroon ng, ah, ah, indignation, eh, 'no, righteous indignation, 'di ba? Na parang ang hirap naman tanggapin na magpapabiktima sila, sasabihin nila, eh, "Napilitan kaming pumasok sa ganitong sistema dahil wala kaming choice kundi hindi, ah, bibigay yung iha-hassle yung mga proyekto namin, eh, 'no. Parang wag naman tayong magaguhan dito. Yun ang isa kong napansin kanina 'no, parang ako bilang nanonood, parang sinasampal-sampal ako habang sinasabi nila yung kanilang mga testimonya while they were playing the victim card. Yun yung masakit sa'kin, eh, parang it's nakakainsulto.
Kaya ako, matagal, isang linggo na ako mahigit na naiinsulto eh sa <laughs> mga tao ito eh. Hindi lang to mga Discaya, ito mga senador, di ba?
<chuckles>
Naku naman, kung magsalita itong mga ibang mga senador dito na <laughs> yung iba mukha namang sangkot, di ba? O at least should have known, di ba, na may mga nangyayaring ganitong proyekto sa kanilang mga probinsya, di ba? Sa mga budget na pinasa nila, di ba? At inupuan nila, di ba? Uh, ginawa ng mga tao na kaibigan nila, ginawa ng mga taong apparently kasosyo nila kasi ang dami nilang mga uh, pictures sa mga socials na magkakasama. Tapos kung magsalita, akala mo sila nakadiscover ng ano eh, <laughs> ng righteous indignation eh, di ba? Sa kasaysayan ng uh, uh, sangkatauhan eh, di ba?
Oo.
Galit na galit, di ba? Parang, uh, di ba, hindi natin pwedeng itolerate ito, di ba?
Mm.
Pag nanakaw ito sa taong bayan, nasaan lahat yan? Ano, three months ago, <laughs> di ba? Bago pumutok itong uh, isyong ito. Hindi naman ito bago eh. Pinag-uusapan natin dito mga ibang mga transaksyon na, yun nga, nakaraang termino pa, twenty sixteen pa nagsimula. Eh yung isa nga dyan eh, uh, D- D P W H secretary pa nung panahon ni Rodrigo Duterte. Ayun.
Sino yun?
Ayun.
Sino yun?
Uh,
Sino 'yan?
Hindi ba yung Mark Villar? Hindi ba senador ngayon yun? Ah, hindi ba?
Hindi ko hindi ko maalala kasi tahimik lang, eh.
Ah, kasi na nakikita ko pa dati sa sine sa sinehan nakikita ko pa dati yung mga ad niya, eh, 'di ba, na ito yung mga infrastructure na nagawa natin dito, 'di ba, et cetera.
Alam mo naman, si Mark si Mark tahimik lang, eh.
Bakit ngayon parang medyo tahimik yata? Wala din siyang alam, ah, dito sa mga bagay na ito? Yun nga, eh, ako i Isa <chuckles>
Ah, hindi. Bigyan natin ng benefit of the doubt kasi tahimik lang naman si Mark, eh, 'no?
Tama naman, tama naman.
Walang dapat ipaliwanag 'yan.
Ako, isang linggo na akong naiinsulto na itong mga senador na ito ay nagpapanggap na meron silang kahit na anumang kredibilidad na magsagawa ng ganitong klaseng imbestigasyon. Gayong ang lumalabas, madami sa kanila may mga ties, may mga links, may mga interes dito sa mga, ah, skandalong ito na iniimbestiga rin nila. <chuckles> Saan ka nakakita ng ganyan, 'di ba? Yung taong dapat akusado, eh, siya ang nag nangunguna at, ah, 'di ba, nag-iingay pa doon sa imbestigasyon. So